Laba na naman tayo sapatos mga idol. Dahil matagal nang nakatambay itong ano, mga sapatos dito mga idol. Yung mga may-ari nito mga idol, eh, sa ganito na marumi pa siya, wala talagang makaisip na gumamit nito mga idol. Magaganda pa ng mga sapatos mga idol. Yun. Pagdating kasi sa labahin mga idol, yung mga may-ari nito, pag nakita na nila yan na marumi, hindi na yan nila gamitin. Yung malinis na lang ang gamitin nila.
Oh my God.
Tingnan mo ito mga idol, yung ano, yung natapos ko na laba mga idol. Ito. Yan, malinis na malinis na. Kanina mga idol, parang hindi sapatos ito sa sobrang dumi. Kasi wala nang gumamit ito. Dahil marumi na nga. Eh, ganyan ang uso ngayon. Yung mga kabataan kasi ngayon mga idol, gagamitin lang yan pag malinis na. Pero pag marumi na, itambak na lang dyan sa gilid. Yan. Hindi naman lahat ng mga kabataan mga idol. Meron namang natitira pa na ano, naglilinis din, nag-aayos ng kanilang gamit. So ito na yung una kong nalinis mga idol. Yan. Papatuluin ko muna yung tubig nito para hindi papatak sa sahig pag dumaan ako mamaya. Yan. Ito naman yung pangalawa mga idol. Oh. Yan. Lilinisin ko muna. Yan. So ganito. Yan. Inaano ko mga idol. Binabrush ko dahil matagal na itong na-stuck dyan sa loob. Dahil wala nang nakakaisip na gumamit dahil dugyot na nga, marumi na. Kaya ganun. So yan. Tingnan nyo mga idol ha. Itaga nyo sa bato mga idol. Pag matuyo na to at malinis na, sigurado ako mga idol, may makapansin na nito mga idol.
Tama.
Yun. Tagal na na-stuck ito mga idol.
Natatanggal na nga sa ano niya mga idol. Pero labahan ko lang mga idol dahil i-ano ko to. Lagyan ko ng rag dito. Okay pa to. O, tingnan mo ang loob mga idol. Oh. Loob ng sapatos. Oh, sobrang dumi. Hindi na bumubula yung sabon mga idol sa sobrang dumi. Yun oh. Tingnan mo ang kamay ko mga idol. Naipon na yata yung dumi dito sa loob. Tinambak lang nila sa sulok mga idol. Ganyan kasi mga idol pag hindi pa ikaw yung bumibili, mga magulang mo pa yung bumibili para sa iyo, parang wala pang halaga sa iyo yung mga bagay kahit mamahalin pa yan kasi sa akala mo or sa akala natin, eh, madali lang natin mabili yung mga bagay na ito. Pero pag nakatrabaho ka ng mga idol at ikaw nang nagbabudget sa sarili mo, dyan mo na malalaman na ganito pala kahalaga ang mga ito, hindi ka basta-basta makabili dahil kulang yung iyong budget. Yung mga magulang natin mga idol, dyan na natin malaman na.
Tama.
At saka magtataka tayo kung paano nila pinapakasya yung kanilang kita para mabilhan lang tayo ng mga ganito kamahal na mga sapatos mga idol. So tingnan nyo mga idol, oh. Ito yung pinaghugasan ko na tubig mga idol. Yan. Dumi-dumi. Yan mga idol. Pagkatapos nito mga idol, isang banlaw pa. Isang banlaw pa ulit. At tapos ko na yung ano, yung mga sapatos mga idol. Pagusin ko lang muna yung tulo ng tubig mga idol para pagsampay ko mamaya. Para pag dumaan ako sa side namin, hindi mabasa yung side. Tulo. Mamaya ko na isampay pag wala ng tulo mga idol. Sa wakas mga idol, tapos na.
So, ayan mga idol. Yun. Aantayin na lang na ano, na maubos yung tubig daloy mga idol. Mamaya isampay ko na yun. At abangan natin bukas mga idol kung matuyo na ito at makita ng mga may nagmamay-ari nito kung anong masasabi nila. Sige idol, maraming salamat.